Hello guys. Hmm, nanguha kami ng ubod. Ubod. Gagawin lumpia. Hmm.
Paliparan pa yun, ano.
Nako po, nadapa ng amin si Kylie.
Huwag mo kasi ano kamay mo.
Hmm. Masarap ang ubod. Lumpiang ubod, masarap. Ayan.
Ma, dito na! Ma, dito na! Ma! Ma!
Ayan natin.
Ubod! Buhay na sa buk sa bukid.
Nakapost na oh. Ay, karay na yun. Ay, dali na. Oh, tingin din kay tatlo. Baka makaus oh. Oh, one.
One, two, three. Smile!
One, two, three. Tama na, Asir.
Sarap na yung kainin ng hilaw pa.
Wala ba si Tio Adong dalang ano?
Ayun na nga.
Hindi na.
Sarap niyan.
Mahirap kumuha. Kung sinabi mo, di dinala natin yung kawit ko.
Kaya nga, kakawitin ang daming bunga eh.
Kakawitin na lang doon sa...
Mainit. Labong?
Ano gat labong? Yun!
Ba't siya kailangan ng kawit ng labong?
<laughs>
Hindi ka na maghawak sa puno. Susundutin mo na lang.
Ay wala. Ay labong kakawitin daw.
Pa yung puno eh.
Tingnan mo muna kung may labong, tapos saka ka bumalik manghiram kang gulo. May, uh, oh, nakukutsilyo din na maliit eh. Hindi talaga kakasya yung
Hirap kunin ang ubod.
Dalang merienda.
Ganda rin lat na are. Madaming kawayan. Daming kawayan. Aray ko. Mare! Mare! Asan ka? Where are you?
Where are you? Dito guys, sigurado may lubong dito. Masarap ang labong. Gagatan mo yung labong. Ay, ah. Tapos lagyan mo ng, samahan mo ng dilis. Ay, ah. Ay, ano kaya to?
Videohan mo ako din eh.
Ano kaya to? Eh. Ito. Tawag dito pungapong. Ayan guys, pungapong yan.
Wala namang labong. Patay na.
Pungapong. Nangunguha itong si Mare ng labong. Aba, suot-suot siya ka dumaan? Walang labong? Wala. Saan ka dumaan? Kagaling mo. Oh, hanggang dito pala ang lot. Dito sa may pula. Yan, hanggang dyan ang boundary ng lupa. Na sinasablat. Meron ga. Naghahanap ng labong. Ay, wala ka namang itak.
Hindi, may kutsilyo akong dala.
Aba, ay, ayos nga, ay Girl Scout ka. Ay, wala ang labong.
Wala. Ayan o, oh, maliliit. Wala na yan.
Wala.
Patay na.
Wala nga labong. Ako guys, walang labong.
Iwan ko din sa kabila.
Wala nga labong guys.
Tabi-tabi lang po.
Sa galing naman na rin isang are oh. Naghahanap ng labong.
Ay, wala eh.
Wala, nakuha na yan. Nakuha na.
Hindi handaan.
Walang labong. Ito. Ito ang tawag nila titinggil. Titinggil ano?
Saan?
Ito, pungapong.
Oo.
Ang kinukuha yung hindi pa nabukad.
Oo.
Pero ako may nakatikim niya noon. Ayan oh.
Yan?
Nakatikim ako lasang talong.
Oh?
Oo. Nung ako elementary pa. Yan. Hindi kinukuha dito yan.
Ayun, ang daming bunga, oh.
Ang dami nga sana eh, ano, panungkit. Oh, ang daming ano.
Dito nga tingin ako dito. Ayun, ang nag-uuling dyan.
Ah, meron? Oo nga. Uy, ang dami nga ano, oh, pun hinog na hinog na rambutan.
Ang daming hinog eh, no?
Wala tayong dalang panungkit. Sana'y nasungkit.
Nagtanong ko sana ni Tiyo Adong.
Oo. Panungkit ng nyog.
Oo.
Ah, parang may kumuha na kasi may nagputol na ng kawayan eh. May kumuha niya nan, Mare.
Ay, ari.
Ha? Meron?
Dahil mga putol-putol na siit, guys. Delikado to pagka nakasabit. Masakit to. Hanggang mahusay itong kumare kong itong maglusot-lusot dito sa ano ay. Sa gubat. Pero nung maliit ako, sanay ako dito sa gubat. Oh, sayang. Oh, sinayang-sayang lang. Uy. Ito oh. Sinayang-sayang lang ang labong. Di ba labong to?
Ah.
Ay, hindi na nila kinukuha, ano?
Wala na. Mapatay.
Wala, nakuha na nila. Kasi eh, may bagong putol ng kawayan, oh. Sayang yung rambutan, ang dami pa man din. Oh. Ang daming rambutan, oh. Hindi lang natin abot kasi mataas. Uy, uy, uy. Mataas. Kaya sumama si Kylie, gawa ng rambutan.
Ayun o. Ang, ang lalaki. Oo.
Hindi naman natin makukuha at napakataas.
Kaya yan.
Dami mga siit-siit, guys. Oh, delikado ito.
Kasi may mga, may ano eh, may kuryente ba ganyan?
Sumabit ito sa iyong binti, masakit. Alin?
Ayun o. Ang dami eh.
Ang dami nga eh. Ay, dapat ay pinuputol. <laughs> Para makuha. Ang dami ditong ano. Oh. Yan guys, oh. Dito hindi ginugulay yan. Hindi pinapansin. Hindi pinapansin ng mga taga rito.
Dito tayo tingin sa may uling.
May nag-uuling nga. May nag-ooling. Sa kabukiran, nangunguha ng rambutan. May nanunungkit ng lansones. Lansones, lansones, lansones. Sige, sige, sungkitin mo. Sungkitin mo.
Ay, oh. Pwede na, mare.
<laughs> Lansones, talo na, talo natin sila. <laughs> Hmm? Hmm, tamis. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Ang kuti ah. Okay. Kagaling mo humanap ng panungkit. Pero hindi yan abot sa rambutan na, mataas.
Hindi to abot.
Ay, kung panahon no, isa galing kong mangakyat. Ay ngayon hindi na. Yun. Uy. <laughs>
Ay, naku.
Nako. Ito ang makahiya dito sa Pilipinas. Hindi ito katulad ng makahiya sa Thailand. Ayan o. Mm. Mm. Ha? Makahiya ng Pilipinas, hindi po ito nakakain. Pero ito'y gamot.
Naligo.
Yan. Mamumuti kami ng rambutan.
Ha?
Yan.
Yung matamas pa din eh.
Kasama pala, re.
Ha?
Kasama pala, re. Dapat dadalhin na lang, oh.
<laughs>
May matamis pa din.
Ano? Sige.
Mga kami rambutan, guys.
Tay, bababa malungkot. Baka madaan.
Pagulo.
Babae ya. Pagdadaan.
Yan, ang daming rambutan.
Hindi niya ako. Mamaya ko lalapit.
Oh!
Yes. Abot ko kaya? Parang kapaw.
Eh, tapos na, bababa ka pa.
Kaya tumakyat.
Oh.
Puputulin na ang sanga para ma rambutan. Yun.
Nasaan ang ano nito?
Kaluban. Daming kuyitin. Ay ko.
Daming rambutan. Kuyitin, ba't ito? May lansuris dito.
Ay.
Walang labong.
Sa kasukal ng lalim na eh, pag nakita mo ang labong, ewan.
Kinit anay. Pwede tayo na ako <laughs> yan.
Yan, dapat mapaputol mo yan sa ngang yan. Ay, kay mabagsakan pag di ka tumaas.
Opo, baka tayo ma...
Ba?
Dali dito, guys. Pinuputol na yung sanga na rambutan. Sang... Layaw, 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 layaw.
Aray ko.
Dahil kitib.
Hmm? Tignan malumod.
Dami nag-aabang na rambutan, guys. Dami itong mahogany. Hmm? Dami mahogany. Mahogany!
Ay, kagulong-kagulo eh. Hmm. Kagulong-kagulo ang mga taong ito. Hmm?
Ay, ang pasapak.
Okay guys, bye-bye. Thanks for watching. At napakadaming langgam. Bye! Kami sa farm, kukuha kami ng ubod ng niyog. O, barkadahan kami. Barkadahan. Saan? Saan ang ikot? Iikot pala kami, iikot. Iikot pala kami. Aray ang right of way, aray may plug-plug na aray. Malaki. Ay, maraming niyog din ang ma masa, ma, ano, oh. Ang daming niyog eh. Ang daming niyog ang mapuputol din eh.
Oo.
Oh, mabababa ang niyog, ano?
Oo.
Oh. Parang bagong nag, bagong naaalis sa takaran.
Dito tayo ngayon sa ano, sa binibintang lupa.
O tayo doon.
Ayan. May sinamahan tayong ano,
Siya man tayong buyer.
sinamahan tayong buyer. Ayan.
Oo, kaya, kaya dito tayo sa farm.
Si ma'am. Sinamahan natin.
Ayan.
Ay na sila. Hmm.
Ayun, ano kaya yung dilaw na yun?
Saan?
Yun, yun. Parang yun eh, ano, yung nasa narambutan. Mayroon, ay may, bu, may ano din. Pa yun, oh, may labong.
Oh, may labong.
Hagip gayon.
Madaming kawayan. Ay, sabi ko sa'yo, ayun oh, maraming bunga, mga hinog na.
Labong?
Oo nga.
Ay, taas eh, paano ga? Sino nga kaya?
Ako!
Mahantik yun?
Ah, maantik kayo?
Ay, oo nga. Naku, wala tayong panungkit.
Yung mapulang guya?
Layo na rambutan dyan sinasabi mo.
Ayun oh.
Oo.
Tsaka doon.
Punong-puno.
Dalawang puno lang.
Sakop pa gayon.
Nasaan na puno, saging?
Po, saan pa yun? Yata.
Naku, wala naman.
Tingin ka sa matataas.
Ay, naku, yata naman pala.
Saan pa yun?
Oh, di yan nagdala ng gulok na matalas.
Nasa...
Ay, isa naman ang gulok na dala.
Itong buyer natin. Sinamahan natin na buyer.
Tamo, saranggola.
Alin?
May
Alin ka dyan ng eight hundred square meter lang.
saranggola.
Yun daw mga bato-bato, eight hundred square meter.
Nasaan yung rambutan?
Ayun!
Ayun!
Ay, naghahanap yung buyer
Saranggola.
Yun, rambutan!
natin ng
Ano ka pinagbibili ditong rambutan?
Ayun!
Ang pagkakatayog naman ng rambutan na yon.
<laughs> Ay. Ay, madaming kalamansi. Ay, swerte ang makakakuha doon ng lupa.
Ilang hektare ito?
Ano?
May bunga ga.
Dalawa.
Dalawa? Hindi, hanggang doon.
Oo. Ganda sa may flag na yon. Yung flag na red. Mm. Sino yung may gustong bumili? Gusto itahimik na lugar? Ah, uh, ma-nature? Mapuno? Dito na kayo. San pa? Murang-mura. Mura lang ang per square meter nito. nine hundred.
Dala tayo ng ano eh, pangkayas. Tayo nagkayas muna.
<laughs> Siya nga.
Na isang wali.
nine hundred daw ang per square meter nito. Ito, maraming kalamansi.
Ayan, ang bunga.
Kalamansi, ito, dalang hita.
May hantik daw.
Wala akong bayabas o hinog oh.
Ay.
Ayan, ang daming ano, kalamansi.
Bayabas.
Swerte makakabili ng lote nito. Kasi may tanim.
Kadama ng mahantay.
Yan, mga kalamansi.
O, yan ang kalamansi. Wala namang bunga.
Oo, kung abot, may bunga. Hindi ko abot.
Ayun oh, yun.
Ay, nako, ang hantik, oh.
Kadama ng guyam.
Ay, nako. Nakailan niyo guys, oh, ang laki ng, ang laki ng bahay ng hantik, guys.
Yung laki ng ano, sa bayabas oh. Yun eh.
Ay, kung may hantik na may, paano ka makukuha?
You know.
Ay, oh.
Ay, huwag ka nang kumain. May panghabol pa niya.
Lo, doon! Si tatay nagaling!
Hoy, takbo ka na takbo.
Baka madapa, Kylie.
Madapa ka.
Ay, maraming hantik.
Kaya nga.
Opo, ay doon na tayo sa tabi ng kuya.
Ano yan, lalaki yan. Ang dami naman ligha, oh.
Kaya nga.
Sayang.
Walang bunga ang kalamansi.
Pakagat pa nga din.
Sayang.
Ay, walang bunga. Madaming bunga. Ano yung lalaki?
Andun sa, hanggang doon sa plug. Ay, yung plug yata ang daan. Yung mga may plug na yon.
Ano ang lalaki ng kalamansi? Kalamansi, guys, sinturi.
Wala, wala kang pasungkit.
Nasaan ka ang kalamansi?
Ay, ang dami ng guyam.
Kadami ng guyam.
Nakakatakot ang puyukan ka din. Ayun, ang lalaki sa taas.
Ay, oo nga. Eh, kaya hindi makuha kasi gawa ng langgam. Ay, kung walang langgam, wala na yung kalamansing yan. Ay, ang dami nga kalamansi. Oh. She. See guys, ang daming kalamansi. Ang problema, hindi makukuha at maraming langgam na malalaki. Hantik. Hantik. Paano natin makukuha guys yan? Ugoy. Hindi tayo makakakuha ng kalamansi. Mura lang yung lot dito. nine hundred at eight hundred ang per square meter. Dito sa Mangilag Norte. Maganda na rin naman ang daan.
Palakalalaki.
Kalamansi nga ah. Yung may langgam ang maraming kalamansi, ay paano makukuha? Bayabas guys. Hmm, sarap. Matamis. Mm, kami ng ubod guys. Masarap yan. Lalagyan, ila, ano mo lang, ibulang lang mo lang. Tamis ng hinog niya. Mm.